Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your Mama sa Great Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of May 10 hanggang May 16 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang din at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalit siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Gemini. So let's see and watch this.
Bam! Si kuya mo! Kumain na!
Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? Tuklasin at bubulabugin natin, Angel Spirit. Please give information po. There's a devil card. Oh my God! There's a something, a black magic involved. Nauna pa lang, no, pinapahiwatig na na may gawa ng masamang mahika. Or either there's something at toxicities, negativities. Alamin natin yan, there's something that's Ten of Swords. Sabi ko na eh, a sabotage. No, talaga may tumatraidor sa'yo. Nakita mo yan, parang mayroong talagang tumatarget sa'yo patalikod. No, talagang ibig sabihin na nasa paligid mo lang, kamag-anak mo lang, kaibigan mo lang, or either katrabaho mo lang ang gumagawa ng hindi maganda sa'yo. Ibig sabihin malapit. No? And because there's something guys with the Justice card, na mamaya kapitbahay mo pala. Na huwag kang mag-alala, may hustisya. Ang maganda rito, there's a karma. What is additional messages? And there's a King of Swords. No, stop the pattern. Naputol mo na. No, maaaring natanggal mo na. No, some of you may pangontra at meron ka ng proteksyon. No? So let's see what is additional messages. And there's a Knight of Wands. No, magtiyaga ka sa ginagawa mo. No, magpatuloy ka lang, napakalapit mo na para magtagumpay. No, nakapag-set ka na ng boundaries. Nakita mo? Nakapag-set ka na na dyan ng parang harang shield.
No, at the same time, there's something the Wheel of Fortune. Gaganda na ang kapalaran mo. Oy, hindi man maganda ang naging bungad, pero maganda ang naging dulo. Pasabog. What is additional messages? And there's a Page of Cups, no? Tama ang intuitions mo. May something vibrations ka na. Naramdaman mo na. Maaaring nananaginip ka pa kung sino tong taong gumagawa sa'yo ng hindi maganda. No, there's a higher self or either spiritual activation. No, maaaring gumana na ang iyong instinct. And there's a magician. No, may mga bagay na mamamanifest mo na. May mga bagay na matutupad mo na. May mga bagay na maisasakatuparan mo na. What is the Justice card? So let's see what is additional messages with the Justice card. And this is something the Queen of Pentacles. Now, maging practical and secure ka sa kung naman yung mga bagay na meron ka. No? Huwag ka magtitiwala. No? Alam mo yung mga bagay na ginawa sa'yo, pasakit, pasanin about sa hanap buhay, negosyo mo, huwag ka mag-alala. No? Babalik sa kanila yan. And this is something that Nine of Pentacles with a blossoming. Naputol mo na yung naging kamalasan at sumpa. Oh, it's good part. Na magiging maganda na ang iyong daloy ng pagkakaperahan. And this is something the Empress card, no? A rebirth. Ang pagbabalik. Ay, pasabog. No? Kumbaga ito na yung, kumbaga babalik na ang sigla, ganda, no? At ang kagandahan ng buhay mo or karangyaan. What is the Wheel of Fortune? There's a Hermit card. Oh my God. It's a God purpose. Now, it's a turning back, guys. No, talaga there's a destiny to happen. No, talagang napakalalim na pinanggalingan ng about sa spiritual. Na ano man yung mga bagay na uri ng ginawa sa'yo ay babalik sa kanila yan. Oh, pasabog. What is the Devil card? Because the Page of Cups. There's a Four of Swords. See? Some of you guys, no, talagang lumalakas ang iyong vibration and visions. No? Napoproteksyon at napapangalagaan mo na yung sarili mo. Some of you, napapagana mo na ang spiritual abilities mo. Now, let's see. There's a Three of Wands. Now, yung hinihintay mo, maaaring dumating na. The waiting is over. No, ito na yon. Makukuha mo na, makakapag-travel ka pa. And there's a Nine of Pentacles with security. No? Ibig sabihin dito mismong ihahatid sa'yo ang gantimpalang pagpapala dahil nakakamit mo na ang hustisya at magandang kapalaran. The King of Swords is the Nine of Pentacles. Represented with the Five of Pentacles. So, sige na nakaranas ka man ng kalugmukan, kahirapan, no, pinutol mo ito gawa ng anumang uri ng mga black magic na putol mo na to. No? Ibig sabihin, ano man yung ginawa sa'yo, maaaring natanggal mo na ang sumpa kamalasan at maaaring gumanda na ang takbo ng sitwasyon mo dahil protektado ka na. Toroy trust. No, there's a Knight of Wands because the Empress card.
Represent with the lovers. No? Connected dito with your love life. No? Ibig sabihin dito, ibabalik ng katawan lupa mo dito. No? Maaaring it's either, kumbaga hinarangan ka magbuntis, no? Magbubuntis ka na this time. No? It's either, kumbaga ibabalik na yung sigla ng iyong relasyon. What is the Wheel of Fortune? Because the Hermit card. There is something sa Seven of Cups. At maraming pang oportunidad na papasok sa buhay mo. Kaya maghanda ka. Kala mo, alam mo na exciting part na to? Wala pa. Hindi mo pa lubos na nakikita at nauunawaan yung nangyayari. Diba? What is additional messages for the outcome? And there's the Hangman. Na baguhin mo lang yung pananaw mo, ha? Baguhin mo lang yung mga, or ba nga ba, may mga bagay na mababago dito, yung paniniwala. No? Maaaring magiging solid na siya. Straightforward. And this is something the Eight of Wands. No? There's something a communication and messages with the spirit guides na nakakatanggap ka na ng, kumbaga, bulong, inner voice, no? Ng mga angel spirit. No? Tumatalas talaga, guys. No? Yung, kumbaga, nagkakaroon ka talaga dito ng ano, spiritual activation and higher self. And there's the Fool card. No? Dahil sa pananampalataya at tiwala mo. This is something a new beginning. And there's a Four of Wands by celebration. Some of you makakaranas ka ng mga iba't ibang celebration. No, there's something wedding, no, proposal, engagement, and this is a Temperance with the perfect timing. No? Kumbaga, unti-unti nang hihilom, unti-unti nang gagaling ang iyong mga karamdaman. No, there's something a perfect timing, no? May mga bagay talaga na nakalaan para sa iyo. And there's a Ten of Wands. No, ibig sabihin dito, kumbaga makakalaya ka na, no, sa mga responsibilidad at obligasyon. O yun yung kailangan mapalayain yung sarili mo, no, sa mga bagay na yan. So let's see what is additional messages tayo for finances and career. Pagdating sa love life at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. Let's watch this. So let's see. Finances and career represent what? There is something the King of Pentacles. Na maging practical at secure ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. And there's a Five of Cups na may mga disappointment, no, na natatanggap, may mga pagsisisi, panghihinayang dito, na kailangan mo proteksyonin yung sarili mo. Kasi, kumbaga naging ano ka eh, open ka rin eh. Na kaya parang nanghinayang ka sa nangyari, sakripisyo mo, yung paghihirap mo. And there's a Seven of Wands. So, safe protection at pangalagaan mo na yung grounds mo. No? Ngayon, kumbaga yung sarili mo na lang isipin mo. And there's the Moon card, the truth reveal. No, talagang lalantad lahat ng talaga na lahat dapat mong malaman, no? May revelasyon ka pang nalaman at natuklasan dito. And there's a Six of Pentacles, no? Maging balanse ka. No? Maging balanse ka dahil magtutuloy-tuloy na about sa finances for you. No? Pag natuto ka na how to manage and control your money, mas lalo siyang lalago. Mas lalong bibilis ang pasok ng pera. There's a striker with a confident. Basta lakas mo loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung takot at pangamba mo. Pagdating naman tayo sa love life, let's see, guys.
Pagdating sa buhay pag-ibig, there's a Six of Cups. Now, there's something a past person coming back. Oh my God, may babalik na tao na magpapatibok sa pihik ang puso mo. Now, and there's something the Sun card, na maaaring nagliwanag na ang isip mo, maaaring napatunayan mo talagang mahal mo talaga siya. And this is the Queen of Wands. Now, lalakasan mo ng loob mo, magiging matapang ka na, susugal ka na sa eksena. Ay. And this is something the Three of Pentacles. Now, magkakaroon ka ng collaboration, ng heart-to-heart conversation, kasunduan, pag-uusap, and of course, the contact, and there's a Knight of Cups. Now, may apology, and there's a romantic offer or romantic proposal. Meron talaga magpo-propose dito. And there's a Seven of Pentacles. Matagal mo na itong hinintay. So, there's a possible na mangyari na. No? So, let's see what is additional messages tayo pagdating sa kalusugan mo. So, there's a Five of Swords. Now, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. Mag-ingat ka, ikaw yung naglalagay sa sarili mong alanganin, sitwasyon. And there's a Two of Cups, no? Mag-ingat-ingat ka sa mga taong kinakausap mo, nakikipag-socialize ka with other people. No? Piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Some of you nai-stress, no? And this is something the Page of Swords, being curiosity, no? Kumbaga sinasabi dito na alamin mo lang, no? Kilalanin mo, alamin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo, yung mga bagay na nakakasama rin sa'yo. Okay, let's see what is additional messages.
Kung ililibre mo ako, bakit hindi?
There is a Five of Wands in reverse, something, a no more complication. No, wala na magbibigay ng komplikasyon dito. No, magtutuloy-tuloy na yung magandang eksena. And there's a Four of Cups. Now, just reevaluate or analyze. Basta pag-isipan mabuti yung bawat action and decisions mo. No? No, kailangan mapag-isipan yung mga kinakain mo na nakakasama to sa'yo. And there's something a Queen of Cups, emotional healing. Na maging kalmado ka rin sa mga iniisip mo, sa mga ginagawa mo. No? Masyado ka kasi nai-stress at nade-depress din sa mga nangyayari. So, kailangan pakawalan yan. So, let's see what is additional messages with the magical fairy messages, advices, and of course, a yes or no pick a card. So, let's see guys, no? And of course, mag-isip ka na ng question mo regarding sa pick a card. Yes or no, pipili ka ng isa sa magiging sagot with a 1, 2, or 3. Okay, isa lang ang number na pipili mo doon. Comment down below kung anong number na pili mo. So, umpisa na natin guys with the magical fairy messages represent what? So, let's watch this. With the magical fairy messages represent what? So, let's see. With the magical fairy messages. And express your individuality. No, ipakita mo sa kanila kung sino ka talaga, diba? May gandang hindi mo inakala. Charis. May mga bagay dito na may kakayanan ka at kaalaman ka na hindi nino man na mananakaw at nino man hindi makukuha, diba? Ipakita mo na kaya mo magsumikat at kaya mong lumaban ng patas. And there's a children, guys, na maaaring may mga anak ka na.
Maaring ito yung purpose mo sa buhay, yung mga anak mo. Sila talaga yung pinaka-priorities mo. And this is something emotional healing. Magiging kalmado ng sitwasyon mo. Na mawawala na yung worries mo, mawawala na yung iniisip mo, mawawala na yung nagbibigay depression sa'yo. And admit your truth of feelings to yourself, no? Basta maging totoo ka sa nararamdaman mo at maging totoo ka sa sarili mo. That's it. Now, let's see what is the yin and yang oracle card. Represent what? And this is something of freedom na makakalaya ka na, makakawala ka na. From what? From bangungot. No, sa lahat ng mga bagay na nangyari sa iyo, ito na yung panahon ng pagkakataon ng paglaya mo. And this is something gets with the flow. No, dadaloy na ang magandang kapalaran para sa iyo. And this is something of travel and messages. Maraming mensahe na paparating. Maraming mga bagay na darating. And this is something, guys, you are dealing with the Ace of Fire. Leo, Aries, Sagittarius. So let's see what is additional messages for synchronicities represent what? For synchronicities represent what? And this is something, guys, with a princess. Na maaring meron dito you are become a princess. Or maaring there's a princess. Princess maaring, kumbaga, meron ka anak dito na babae, no? And this is something an eagle, a message, na maraming mensahe sa ang ating gabay. And this is something a rebel. Meron dito nagre-rebelde. Isa sa mga anak mo nagre-rebelde. Or maaaring may nagre-rebelde dito. No, so let's see what is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck. And this is something unfinished business. Sabi ko na nga ba eh. Meron talagang babalik from the past eh. Meron pang hindi tapos eh. No? Ano to, hindi pa tapos na maging syunga ka ulit? Charis. Hindi pa tapos ang iyong pag-iibigan na maaaring manumbalik at babalik? Na maaaring susukatin ang iyong pag-ibig at pagmamahal. No? What is additional messages? And this is something gives me the safety and comfort, no? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. At maaaring baka sa kanya ka lang komportable. Oy. What is an angel's number represent what? What is the angel's number represent what? There's a 555 for clarity. May mga bagay na unti-unti magliliwanag sa'yo. May mga bagay na unti-unti lilinaw sa'yo. Na may mga bagay na magpapakita sa'yo ng kaliwanagan, no? Sa lahat na nangyayari sa kasalukuyan, no? Or sa mga bagay na mangyayari pa, no? So let's see what is additional messages with an angel spirit. So let's see what is the Money Move Oracle deck.
And there's something vacation. Some of you guys, no, maaari magbakasyon ka na, makakaranas ka ng bakasyon, take time to recharge. Diba? Kailangan mong kumawala sa mundong ginagalawan na puno ng sigalot, puno ng problema, puno ng mga pasakit. And this is something what lies beneath with a hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And this is something, check yourself. Now, ito yung sinasabi na, tignan mo rin yung sarili mo, ha? Sa sobrang mapagmahal mo, sa sobrang mapagbigay mo, parang nakakalimutan mo na rin tignan ang sarili mo. Napapabayaan mo na. What is the part of the light? What is the part of the light represent what? And decision making. No? I choose positive energy, light and calm. In every situation, I choose happiness regardless of the challenges I face. I release fear and trust in the divine. I sharing my thoughts with God and knowing that I am guided to make the best choice of my life. So see, nakapag makakapagdesisyon ka na or makakapagdesisyon ka ng mas maganda at mas maayos, no? Or either kailangan mo pag-isipan yung desisyon mo. So there's something the shadow work represent what? What is the shadow work represent what? And this is something inner cosmos, trauma and seeing go deeper. To embrace the light first, acknowledge the dark. So see, ibig sabihin dito talagang ang lalim ng pinanggalingan, no? Talagang mayroon talagang pinagmulan ng trauma na parang hanggang ngayon nahihirapan ka pa bumangon. But definitely, kailangan mong tanggapin yung katotohanan na nangyari na yan at kumbaga napunta ka dyan sa isang kasadlakan na yan, na kailangan mong tanggapin ang katotohanan na kailangan mo na lang bumangon, no? Kailangan mo na lang umalis dyan mula sa pagkalugmok, mula sa sitwasyon ng pagkakadapa. 'Di ba? Kung hindi mo tatanggapin ang nangyayari sa paligid mo, hindi mo matatanggap ang magandang nakalaan para sa iyo. What is the clarifying for love situation? 'Di ba? May magandang bukas na nakalaan para sa iyo. No, ayun ang wag mong sayangin. And of course, there's something frozen heart. Empathy and warm melts barrier for true connection. Diba? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, kumbaga i-ano mo, i-preserve mo yung pag-ibig at pagmamahal mo sa isang taong alam mong, alam niya kung paano ibabalik ito at paano niya ipagkakaloob din sa iyo yung ganung pagmamahal na ibinigay mo. Diba? So let's see what is the clarifying for a love situation. For life situation represent what? For clarifying for life situation. Okay. So there is something, guys. Okay, wait lang, nalaglag.
Now, there's a connection guide. Harness the power of network, cultivate meaningful relationship, and strategize your path to success. No, gamitin mo tong connection na to para mas lalo kang, kumbaga, lumago, mas lalo mong matama, no, ang mga bagay na mangyayari sa'yo. No, para magtagumpay ka, para makita mo yung daan, no, tungo dyan sa gusto mong mangyari sa buhay mo. Na parang gina-guide ka dito. No, na kailangan mo muna maranasan yan, nasa tamang proseso ka, no, matuto ka kumalma, kailangan mo matutunan yan, may mga bagay na kailangan pagdaanan bago mo makamit yung dapat mong makamit, no? So let's see what is the pick a card, yes or no. So let's watch this. With a pick a card, yes or no. Ito na tayo guys, na wala tayong paligoy-ligoy pa. Umpisa na natin, let's start with the number 1. No, sino ang una nakapili ng number 1? Ito yon. Ito yung number 1 na napili nyo. And there's a yes. Glowing result, clarity, seeing the whole picture. So see, ito na yung resulta, no, na mangyayari sa'yo. Gaganda at lilinaw na at makikita mo na yung hinaharap. No, yung magandang kinabukasan para sa'yo. Lalago, lalakas, mas maganda at mas mayabong, no? What is the number? What is the messages with the number 2? And there's a no. Burning through money for investment proof. No, ibig sabihin na loko, no? Huwag mo hayaan na tuluyan kang lokohin, na tuluyan kang kainin niyang eksena na yan. So, kailangan ngayon pa lang, no? Huwag mo sayangin yung opportunity na meron ka. No? Yung mga bagay na meron ka. Huwag ka mag-invest sa mga bagay na alam mong wala namang, 'di ba, ibubunga sa mga taong hindi marunong mag-appreciate ng tulong mo, ng mga bagay na ginagawa mo. So, let's see. What is the number 3 is all about? And this is something a yes. Make a splash deep dive flowing easily in your life. No, see? Kumbaga, sinasabi dito guys, no? Sumabay ka sa agos, no? Kumbaga, tumalon ka ng mas mataas at malalim ang pag-dive mo dyan sa eksena na yan. At doon mo makikita na yung gaano kalalim yung nangyayari sa buhay mo, ganun din kaganda ang magiging kapalaran mo, no? Mas maliwanag at mas malinaw at mas maganda sa mga nakikita mo. No? Ganun siya. Kumbaga, sinasabi sa'yo dito, kailangan huwag kang matakot, no? Huwag kang matakot na sumabay sa indayog ng eksena na to. Huwag kang matakot sa sumabay sa agos ng eksena dahil the more na natatakot ka, hindi mo makikita yung posibleng mangyari sa buhay mo. No? Kung hindi mo gagawin to, walang mangyayari, mai-stuck ka. No? Hindi mo makikita yung dapat ay mangyari sa kapalaran mo. So guys, this is a special gabay for the month of May 10 hanggang May 16 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. Comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. And of course, don't forget ha, don't skip the ads guys, no? Para mas lumago at mas maganda pa ang gagawin natin sa reading natin. Na mas dadagdagan natin at mas pagagandahin pa natin ito. Maraming salamat guys, no? See you in the next video. Bye-bye and babush.